Nasasaktan ako, tao lang ako. Pero, Pero wala akong magawa.
Magandang araw mga kababayan. Sa video pong ito ay pag-uusapan natin. Ito nga naging mga pahayag ni Senator Lito Lapid tungkol nga umano ito sa pang-iinsulto daw ho sa kanya, no, mga kababayan. Ah, pero bago po tayo magpatuloy doon, eh, pag-usapan po muna natin ito nga update ni Attorney Kaufman tungkol po dito sa kalagayan ni Pangulong Duterte at sa pag-usad ng kaso, no, mga kababayan. Ngayon po sa mga nagtatanong kung may pag-asa pang makalaya, ito nga si Tatay Digong, ayan po ang sasagutin ni Attorney Kaufman.
Attorney Nicholas Kaufman, good afternoon. How are you today?
Good afternoon. I'm well, despite the wet and windy conditions here in The Hague.
Attorney, how is our former President Rodrigo Roa Duterte?
As always, he's in good spirits and very happy to see his legal team. I believe he had a visit earlier from the Vice President herself.
Attorney Nick, there's a lot of detractors, especially uh, for you as the lead counsel of the former president, saying that you failed big time with the decision of the appeals chamber. I know you already made a statement about that. Do you want to respond to these detractors of yours?
That I failed big time? Uh, <laughs> I think that's a bit of an over <laughs> exaggeration. Um, we do our job. We're lawyers. No one has ever been released, in this court at any rate, for charges of crimes against humanity. If we had managed to release the former president, it would have been a miraculous event. It would have been a great event. And then the Assembly of State Parties, this wonderful conference that took place last week in The Hague, would have been left without anything to show for the achievements of the court over the last year. Yes, it was a long shot. We did our best, but as I said, it doesn't mean that in the long run we don't have a chance of succeeding, bringing the president, former president, back home to the Philippines.
Uh, Attorney Nicholas Kaufman, uh, the medical uh, determination or findings was already shared to the defense team and also to the other parties. Uh, do we have a time frame as to when the determination of the court will be made public?
Well, we have a, a time frame in the short term. Um, we've received these medical evaluations. They are, of course, confidential, so I'm not gonna share any of the contents with you.
Mm-hmm.
Um, we have to file our observations on those reports by the end of the week, by the twelfth.
Mm-hmm.
And then the court will obviously determine, uh, the procedure, whether or not these medical reports will be litigated or whether or not it will take a decision based on those reports only.
Will the court then all, uh, immediately uh, take action on the motion with respect to the competency of the former president?
We don't know yet. That depends on the decision that they give after they've received the observations of the parties.
Uh, Attorney Nicholas Kaufman, is it uh, correct to assume that all of the other motions submitted remains active with respect to the jurisdictional challenge?
Indeed they do. And we, today we have received the prosecution's response Uh, to our jurisdictional appeal. And that's an interesting response. Once again, I'm not entitled to start litigating the matter in the media, um, but I believe that, um, uh, there will, there's more to be heard on that matter.
Yeah. Attorney Nicholas Kaufman, if there are efforts from the supporters of the former president with respect to uh, asking the Supreme Court, uh, asking also the executive department through the office of the president, ensuring that uh, they make position with respect to how the former president was arrested, will this be beneficial or in any way to the contrary to what the defense is doing?
I don't want to interfere with matters that are currently underway in the Philippines. Uh, the people who are advising, uh, the former president or the lawyers acting on behalf of the former president in the Philippines, um, have their own strategy, and I'm not going to comment on any aspect of this which might interfere with that strategy, just as I wouldn't expect them to interfere with my strategy here at the International Criminal Court.
Attorney Nicholas Kaufman, uh, some supporters of the former president are a little bit uh, impatient with respect to the judicial process before the I C C because uh, on the eleventh of December will be the ninth month of the continued incarceration of the former president. A lot of individuals raised concerns about the human rights of the accused, in this case, the former president. Do you have comment in this relate uh, in this matter?
Well, what I can say is that in the detention center, the former president is being well looked after. Okay? Um, there's a lot of rumors circulating, and there have been these gross and horrible photographs circulated about the former president. That's not the condition. Yes, he's an old man. Um, his condition is not what it was when he was the president, but he's been taken care of and his condition is being managed. With respect to the amount of time that he's currently been in detention, yes, a considerable amount of time has passed. And as I've already mentioned on previous occasions, every one hundred and twenty days, his detention has to be reviewed. Um, and his detention will be reviewed. The statute also obliges the court to see the former president, to have a hearing in court. The former president, after we'd advised him, elected not to attend the judgment on the appeals chamber's decision. I think we all know the reason for that now.
Yes.
Um, as I've told you, some people think that I failed big time. Well, I knew what the result was going to be anyway. I wished it was otherwise. We did our very best, but that's not where we're banking on winning this case.
Attorney Nick, just to conclude this interview, uh, is there something you want to relay to the supporters, the millions of supporters of the former president?
Yes, I do. Former president, unfortunately, will be here for the festive season. He'll be visited by one of his daughters.
In the uh, days before Christmas. But if you want to show your support for the former president, do it peacefully. Respect the court, respect the procedures. Show your support for him like you showed it on his birthday. Send flowers, send president, presents. I want to see this whole place covered with flowers.
And letters, perhaps.
And, and we will tell him. He knows that, and it means a lot to him because it's support.
Thank you so
Ayun po no mga kababayan, narinig po natin itong uh, pahayag at pagpapaliwanag nitong si Attorney Kaufman tungkol nga po dito sa kalagayan ngayon ni Tatay Digong. Kaya naman mga kababayan, wag po tayo masyado mag-alala. Ayon nga kay Attorney Kaufman, kahit matanda na si uh, Tatay Digong eh, namamanage naman po ang kanyang kalusugan. Kung mga kababayan, kung may isang bagay na napatunayan itong sa P R R D A, uh, hindi siya uurong at hindi siya yuyuko. Habang gumagalaw ang I C C process, klaro na matatag ang kanyang kampo at handang ipaglaban ang kanilang panig hanggang dulo. Dumako naman po tayo dito sa video ni Senator Lapid mga kababayan. At dito nga eh, uh, nagbigay siya ng pahayag tungkol nga po dito sa pang-iinsulto po kay Senator Lapid no mga kababayan. Kaya naman wala na pong paligoy-ligoy at dito nga po eh nag, uh, nagbitaw siya ng uh, malamang pahayag no. Kaya naman himay na po natin yan. Diretso na po tayo dito sa kanyang video mga kababayan.
May mga lumalabas or may mga iba na ginagawang biro kayo sa mga dialogues nila. An- ah, honestly po, ah, napipikon po ba kayo? Anong nararamdaman niyo sa mga ganon?
Ah, siyempre tao lang ako, kung minsan na nasasaktan din, uh, dahil hindi po naman ginagawa. Ang mahirap po dito, kaya lagi pag ako'y nagiging, nag-speech ako, ginagawa ko nga ano, na uh, bilang uh, tagapagsalita, lalo-lalo na sa mga sa mga high school, dahil high school lang po ako, mga estudyante, lagi ko po sinasabi sa kanila na mag-aral sila. Kaya dahil hindi po ako nakapag-aral, eh wala naman po ako magagawa uh, kung gano'n ang kantsaw nila sa akin. Hindi ako marunong mag-English, hindi ako marunong mag, uh, magsalita ng marami dahil kulang po ako sa basa. Uh, kung kantsawan na lang si Lito Lapid, ganun-ganun na lang. Kung maliitin si Lito Lapid, ganun-ganun na lang. Eh, tagal ko na po sinasabi ito eh. Unang press con ko pa lang nung uh, Jess Lapid story, sinabi ko na kung anong pagkatao ko. Sinabi ko po, hindi po ako marunong, ganito. Kaya hindi po ako nakapag-aral, kaya ang ginawa ko para makamit ko bilang isang bida sa pelikula, nag-stuntman ako, hinampas-hampas ko na lang ang katawan ko dahil kulang ako sa pinag-aralan. Eh, hindi ko naman po alam na makakarating ako rito. Kahit naka-barangay captain lang, hindi ako qualified. Kahit nakagawad, hindi ako qualified. Yan po nasa isip ko na uh, wala akong karapatan pumasok sa politika dahil kulang ang pinag-aralan ko. Pero wala po akong magawa eh. Dinadala ako ng kapalaran dito.
Sinasabi ko na nga eh, sinisigaw pa nila. Hanggang ngayon, dahil sa edukasyon, na pagkulang ako sa edukasyon, yun pa rin ang banat nila sa akin. At kamukha nito, naging vice governor ako ng tatlong taon, naging governor ako ng tatlong term, bali nine years, twelve years po ako nanungkulan sa local. Ngayon, pang-apat ko na po ito na termino bilang senador. Ganun pa rin ang sinasabi nila sa akin. Sino, sino si Lito Lapid? Nandiyan ba ba si Lito Lapid? Hindi namin naririnig si Lito Lapid. Naako ko na lang po yun dahil ano magagawa ko eh. Kulang talaga ako eh. Anak lang po ako ng labandera eh. Kaya sinasabi ko sa mga anak ko, ipaghiganti niyo ako anak. Saan pa? Saan pa? Mag-aral kayo. Ayokong marinig, ang, ayokong mainsulto kayo na nararanasan ko ngayon. Kaya si Mark naman, palakpakan po natin siya. Isa na po siyang doctorate. Pinag-, pinagbutihan niya, uh, sinunod niya ang kagustuhan ko. At uh, yun nga, pati mga anak ko, lahat graduate. Kayo, wala kayong karapatan magsalita at wala kayong karapatan na sabihin nyo na hindi kayo nakapag-aral. Yan ang hindi ko papayagan. Tinaya ko ang buhay ko, pawis, dugo, sa showbiz, sa stuntman, naging bida, para mapaaral ko kayo. Dahil yung binabato lagi kay Lito Lapid, ayokong ibato sa inyo. Kaya ngayon, hindi lang mabato ngayon sa kanila, binabalik lagi sa akin ang tulad ng tanong mo, anong masasabi mo? Kung nasasaktan ako o hindi. Nasasaktan ako, tao lang ako. Pero wala akong magawa.
Pero, uh, yeah.
Yun ang ta- yun ako eh.
Pero, uh, yan, Senator, ang galing. Ang ganda po ng pagkakasabi nyo. Uh, very well said. At syempre, nakakatuwa na sabi nyo nga, yung mga anak nyo po talaga itinaguyod nyo. And with that, congratulations. Kasi talagang ginawa nyo lahat ng paraan na uh, sabi nyo nga, hindi sila matulad sa inyo, di ba? Yan. And for that, yun nga, congratulations again.
Palakpakan natin si Jun Lalin. <laughs> Thank you very much. Thank you very much, Jun. Next, si Jerry. Mga ilang questions lang po tayo, mga I think five or six na lang. Jerry Olea naman.
Sen, nabanggit mo na rin lang The Jess Lapid Story, Metro Manila Film Fest, dun ka nakilala. Ah, may anong masasabi mo pa sa, ang dami mo rin naging, naging entries sa M M F F through the years. Ano pa yung hope mo para sa Metro Manila Film Festival? Darating kaya ang panahon na magkakaroon naman ng, ng The Lito Lapid Story?
Meron na nak- nakikiusap sa akin. Siguro, nandiyan naman si Robin Padilla. Kinausap ko siguro mga last two weeks, last month, na kung pwede gawin yung pelikula ko, Lito Lapid Story. Isa, meron siyang isang kaibigan o artistang gusto niyang gumanap na bilang Lito Lapid. Sabi ko, pare, tol, huwag. Sa anak ko yan. Kung hindi man sa anak ko, sa apo ko.
Ah. Ah.
Sino-sino sa mga apo niyo yung parang gusto mag-artista, mag-showbiz?
Lahat gusto eh. <laughs> At nagpapasalamat nga ako, nagiging idolo ako. Tulad ni Mark, bilang isang ama rin, uh, nagiging idolo nila ako na ano. Kaya lang, yun. Natutuwa ako dahil nag-aaral sila lahat eh. Dahil matatalino, lalo isang anak niya, si Mati, pinagko-compete sa ibang lugar, galing lang sila sa New York. Ayun, nakakuha ng medal, ang dami na niyang medal sa pag-aaral niya.
Okay, thank you.
What if, although nabanggit mo kanina, what if hilingin ito ni Coco Martin kung wala na rin lang balak si Mark na gawin ito?
Alin yun?
Na siya ang gumawa or gumanap sa buhay mo?
Hindi ko inaano kay Coco. Uh, magpapasalamat ako kung gusto niyang gawin yung pelikula ko, ang istorya ko. Pero pag-iisipan ko muna. Tatanungin ko muna yung pamilya ko. Kung wala silang balak, baka. Di ba?
Was there a time na hi- hiningil, hiniling ito ni Coco sa'yo?
Hindi, hindi niya hinihingi. Hinihingi niya yung style ko na bilang isang Lito Lapid. Kung paano sumuntok. Sabi ko, ang tanong niya sa akin, paano ba magkakaroon ng uh, Mart- Martin, ang mukha na Fernando Poe? Pag sinabi Fernando Poe, pag, pag sumuntok na mabilis, Fernando Poe. Lito Lapid, pag tumalon, umislide sa mesa, Lito Lapid. Gusto niya isang ganun din. Ang sabi ko sa kanya, pagsamahin natin, dahil akong fight director niya eh. Pagsamahin natin yung Fernando Poe at saka Lito Lapid, baka lumitaw yung Coco Martin.
Ay, ang ganda. Lastly, lastly, uh, ito madalas ko ito tinatanong sa mga interviews ko. How do you want to be remembered?
Hindi, siguro sa panahon ngayon, kahit mawala na ako itong panahon na ito, matatandaan pa rin ng Lito Lapid eh. Isang Lito Lapid na naging uh, vice governor, naging governor, naging senador. An- walang galit sa akin eh. Mas mahirap, di baling magalit na sa akin, murahin nila ako eh. Huwag lang silang mainggit. Mahirap kalaban ng inggit. Hindi mo alam kung kalaban mo o hindi. Kaya uh, siguro, si Lito Lapid, anong ginawa sa, sa Senado? Si Lito Lapid, isang artista, naging superstar din naman. Yun siguro, uh, matatandaan na ako doon kung anong, kahit buhay ko, tinaya ko para sa paglilingkod sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Hello, uh, Merry Christmas po and salamat po for gathering all of us again. Uh, taon-taon po, um, ang saya-saya po namin na nagkasama ulit ho tayo. I just wanted to go back po dun sa question po ni Leah kanina. I think uh, sinabi niyo nga po na sana po sa twenty thirty-one, uh, tama po ba yon? Pag kayo po ay bumaba from the Senate, nun lang po tatakbo si G M Mar. Ganun po ba? Or kailan po ang sa tingin niyong takbo po niya for the Senate?
Hindi, inaano ko sa kanya kung pwede, itong two thousand twenty-eight, total na matured na siya, nag-aral naman siya, qualified naman siya, kahit magsekretaryo, kahit sa isang eskwelahan university, pwede na siya mag-dean.
Ah. Opo.
Ah, pwede na siyang hawakan ng isang eskwelahan.
Ah, oho.
Ako hindi. Kaya pwede na siya. Kung pwede nga lang magpalit na kami sa two thousand twenty-eight, siya na, hindi na ako eh.
Oh.
Retired na ako kasi ah, super senior na ako eh. seventy years old na ako eh.
Ah, opo.
Matatapos ako bilang senador, seventy-six.
Mm.
Siguro kung siya papalit, tuwan-tuwa na ako noon.
Mga
I-enjoy ko na lang yung apat na taon para mag-otsenta.
Ah, okay po. So sa twenty twenty-eight po, para lang po alam po namin. Um, sa isa pong maganda po, ah, I think sa mga artista po na na-elect po natin, ah, mas, mas na, you know, you have the pulse of the people, mas malapit po kayo sa mga tao, mas nari, nakikinig po kami sa inyo. Alam ko, sabi po ni G M Mark, um, let's not talk about yung mga toxic po na, na nangyayari ngayon sa gobyerno. Pero, um, you know, as, as Lito Lapid na kilala po ng napakaraming Pilipino, anong mensahe niyo po sa mga tao who feel hopeless po sa panahon ngayon? Galing po sa inyo, it may be, uh, you know, very, um, important po and encouraging po pag sa inyo po galing yung mensahe. Ano pong pwede niyong sabihin sa kanila?
May mga kasabihan tayo sinasabi ng matanda, kung minsan pag kung anong nangyayari sa buhay mo, parang tinakda sa iyo ng Panginoon, ay hindi bibigay sa iyo kung di mo kaya. At uh, kami, yung nangyari sa amin po sa Pampanga, nung pinutukan kami ng Pinatubo, pinalalayas na kami doon, lahat. Sabi niya, abandon ng Pampanga, pabayaan na lang, eh, pabayaan na dumaloy na yung lahar, ilipat sa lahat. Kami nga, may napunta ng Mindanao, Davao, iba-ibang lugar yung mga Kapampangan. Pero sabi ko, mahal tayo ng Panginoon, babangon, babangon tayo. At uh, kamukha nangyayari ngayon sa dami ng disaster, makakayanan natin at babangon tayo uli. Hindi tayo pabaya, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon.
Gusto ko lang maram- malaman ko ano ang feeling mo ngayon because ang institusyon ninyo, ang Senado at ang Kongreso are uh, in its lowest of low sa ang institu- wasak ang institusyon ninyo. At may mga kasamahan tayo na nasa industriya na medyo uh, sumabit. Anong feeling mo ngayon? At uh, masaya kami actually. Ako, sinabi ko man sa'yo kanina na at least ikaw hindi ka kasali sa malaking gulong ito. Anong feeling mo ngayon, Sen? Anong feeling mo sa iyong kapwa, mga kapwa kasamahan na medyo nasasabit?
May nung last week po na uh, medyo may na- natanong ako ng mga ah, press ah, sa Senado, sa Senate. Yun din ang tanong. Ang, sin- ang nasagot ko sa kanila, nalo, ako'y nalulungkot. Ah, siyempre, dahil na-involve sila sa ganon. Pagkatapos, sabi ko, sana hindi totoo. Pero meron pa rin nag-bash na para bang pinagtatanggol ko sila. Pero ano sasabihin ko, didiin ko ba sila? Eh baka naman wala naman silang kasalanan. Eh kung may kasalanan sila, eh dapat managot kung sino man yan. At uh, siyempre, yun nga, wala naman ako masabi kundi kaibigan natin, kasamahan natin sa industriya, samahan ko sa Senado. Matagal na kaming two thousand four, kasama ko na sila sa Senado at ah, nag-local din sila. Naging vice, go- vice mayor, governor, vice governor din. Pero uh, ayoko nang banggitin yung pangalan nila at ah, siguro mababalitaan nyo lang kung ah, sino-sino yung ah, nagkaroon ng kaso sa mga kasamahan natin. At ah, yun nga, at ah, no comment muna ako ngayon.
Sabagay, ah, mga, kasi mga kaibigan din naman natin sila at saka mababait naman talaga sila sa atin eh. Pero ibang usapan kasi yun.
Ayan po no mga kababayan, narinig po natin ito nga sentimiento ni Senator Lapid no mga kababayan. At uh, kung may aral man po tayong makukuha, nakuha dito sa mga pahayag niya eh, yun ay ang halaga ng trabaho at kabutihan na maiiwan mo kahit wala ka na sa posisyon. Uh, kahit man insultuhin siya ng ilang beses tungkol nga po dito sa background niya at uh, dito nga po uh, pagdating sa Senado eh, lagi po siyang tahimik, ano mga kababayan, madalang lang po natin siyang uh, makita mag-interpolate, pero nanaig pa rin po itong uh, kabutihan ng puso ni Senator Lapid ng mga kababayan. Kayo po mga kababayan, ano pong sa tingin nyo, no? Comment lang po kayo dyan sa baba at uh, kung ano po mga naging reaction nyo sa mga binalita natin ngayon. Kaya mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ang ating reaction video. Uh, salamat po sa panonood. Lagi kayong mag-iingat. Kita-kits po sa susunod na update.